Bistado ng Police Regional Office two sa kanilang Simultaneous Anti-Criminality and Law Enforcement Operations o SACLEO ang mga sospek sa iba't ibang krimen sa iba't ibang bahagi ng Cagayan Valley. Ayon sa ulat ng uh, Pro two, lima sa mga naaresto ay kabilang sa listahan ng Most Wanted sa rehiyon, habang animnapu't walo pang uh, wanted persons ang nasa kote sa magkakahiwalay na operasyon. Sa kampanya kontra iligal na droga, labing siyam na sospek ang nadakip kung saan nasabat ang shabu na nagkakahalaga ng one hundred fifty-four thousand pesos at marijuana na tinatayang twenty-four thousand pesos ang halaga. Siyam naman ang nahuli sa anti-illegal gambling operations at lima ang naaresto sa paglabag sa Republic Act ten five nine one o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act, kalakip ang pagkakakumpiska ng tatlong armas. Na-recover din sa iba pang operasyon ang labing tatlong iba't ibang uri ng baril at pitumpu't walong board feet ng hindi dokumentadong troso na nagkakahalaga ng eleven thousand pesos na nagresulta sa pagkakaaresto ng tatlong individual. Sa patuloy na kampanya laban sa insurhensya, apat na dating miyembro ng Communist Terrorist Group, kabilang ang tatlong kasapi ng N P A at walong taga-suporta ang voluntaryong sumuko sa pamahalaan. Samantala, pinuri ni Pro two Regional Director Police Brigadier General Roy B. Parena ang dedikasyon ng mga kapulisan sa pagpapanatili ng kapayapaan at seguridad sa rehiyon. Aniya, hindi titigil ang Pro two sa pagpapatupad ng batas para sa kaligtasan ng buong Rehiyon dos.
I F M News.